Dati kami hotel ti Cebu. So damagin tayo man ni Cherry ta dati kay ko nga damagin nga damdamagin dagiti fans no talaga agpaypayso nga mapan di abroad isuna. Cherry,
Ah.
damdamagin da giti fans mo.
Ah.
Gamin di inti post ko damdamagin da no agpaypayso nga agabroad ka.
Kaya nagpost na ko nga prank.
Winggarod ta pati siya kikwa.
Gay.
In prank ko mit lang garod nga agkita kami di afam ko.
So,
Kaso nakita da dyan ti video nga agkadwata.
kadwata? Panta lang nagtour baga di video ko nga prank nagadumaragsakan si ka ta handa kano kahit nga kwa nga mapanak ta mailiw na kano ti vlog ko.
Oh.
Ado na prank.
Mga kuna lagit din no makaungit da ngem mas lalo gayam nga mas lalo gayam nga kwa naragsakan da.
Awan. Pati siya, iso pinano naragsakan da. Pati siya kunak ko la baka makaungot to dagi supporters ko kunak nga magbasbasa ti comment na eh nakadado basa ok maragragsakan da kano imbis nga malidayan idi pakpakada nak malidayan da tata kano kung maragsakan da.
Mm. Tamo da kay duwa ta nga duwa ti pan di abroad.
Well,
Taiwan, Singapore kung kunada pa yon. Nga may kami sungsungbatan takwa.
Canada.
Hanggang kami talaga nga agabroad.
Pati agaji ko ah, pati dagiji kapadami nga vlogger.
<laughs>
Sorry, na-prank na kayo.
Mm.
Uh, adu agaji kapadami nga vloggers ko imbagami nga mapang kami talaga ta kailangan may panindigan. Siyempre, awan dapat ikilingan, lahat mapra-prank, di ba?
Mm.
Amin na prank pati kapadami nga vlogger. Sorry no, no. Imbaga nga gabroad kami talaga ta kailangan may mapanindigan at a prank. Tapno amin, ma-prank, it's a happy family.
Dagiti met fans tayo nga makakitkita kanya mitiwar nga agdamdamag da no agabroad kami. Di ba inamin tangawin?
Mm, imbaga tamo lang. Wait, sorry, sorry, mate.
Mm. Talaga prank ajay.
Kailangan talaga lang mapanindigan.
Sorry kakabsat dagiti nabagaan mi ti kwa nga mapang kami di abroad ngem prank lang adi kakabsat. Masanay kayo, masanay kayo kakabsat ako gamin. Talaga prankster kami. Aya.
Wen, iso may nag, nakakilalanan da kanya kata prank.
So ngayon to no maminsan ki kwa hanggang to makakastan awan to mamatong.
Hindi ito mamati niya.
Awan nga talaga na.
<laughs>
Ada pa ini.
Agisit nak ti malala malala ta no mamati dan to pwede prank ko nga kasta. <laughs>
<laughs> Malala nga talaga nagaduti na prank mo.
Mun na kayo.
Mapadyayan tayo, damagin da.
Pero kwan, na-touch nak talaga takwa. Ta imbes nga makagura day ha nagadun naragsakan takwa.
Mm.
Kahit na kanong pa'y mabuya, grabe nagtaba, nakakataba ng puso. Shout out pa yung ano, G-staff G kwa airport, kahit sa airport may nakakakilala sa atin, nakakataba ng heart.
Adda pa kwa. Mm, ni ma'am. Sa ano yun sa airport no?
Mm-mm, sa airport. Ah, isa siyang staff sa ano, N A I A Terminal two.
Sa oh, shout out kay ma'am.
Shout out kay ma'am.
Oh, nasa hotel kami ngayon. Oh, kaduak ni Ma'am Mina Vlog, ni Rain and Ethan Vlog, ayan.
Hi.
Ngalkalpas nagdigos.
Ah. So, dati kadwami nga nag-tour. Iso damot lang ti kasabwat me.
<laughs> Kasabwat.
<laughs> Kasabwat, walang nakaalam. Doray, kakabsat, doray ni Inang may na-prank ka na mo nga dati kami si Botem muna, da kami abroad talaga.
Mabiglan to adya ato no gawid ta.
Ay, agkakadakes nga sa uti mangag tayo dyan, panigurado. <laughs>
<laughs> Oh, namunag to.
Charo!